Um, so with that, na pagbigyan po tayo ng Supreme Court dahil sinabi rin po natin na kasama yan sa kailangan namin during EDSA rebuild. Dahil instead po na papara tayo ng mga sasakyan, um, magtatalo, i-issue ng ticket na makakaabala pa at makakadagdag sa pagbigat ng daloy ng traffic. Lahat po yan ay kukunin na lang din through our C C T V cameras. Uh, hindi po ibig sabihin na yung ating mga enforcers ay hindi na maniniket dahil may mga portions po ng karsada under our jurisdiction na hindi po lahat ay covered na ng C C T V. Ang maa-assure lang po namin ay wala po magiging duplication yan. Dahil iyan naman po pag in-encode sa system, yung pong, uh, huli ng, uh, physical apprehension ng aming traffic enforcers, lalabas naman po kung na-capture na yon ng C C T V. So definitely wala pong magiging duplication po ng, uh, panghuhuli. So with that, we'll entertain po yung questions niyo.
Chairman, may mga concerns yung ibang moto, ah, motorista, lalo na mga nagmomotor, pertaining to the Commonwealth Avenue papunta ng Lopez. Yung part kasi ng motorcycle lane, tinatambayan ng mga bus, jeep. Eh, ano po ba ang pwede
Yes, yun, ganun nga po yung mga sinasabi ko na pag mga ganun po na may kakulangan kami, hindi po kami mag-i-issue ng ticket sa mga ganoong pong instance. Pero again, case-to-case basis po yan. Uh, kailangan namin i-analyze yung mga ganyan. Uh, like, sinite ko nga as example, yung Commonwealth, medyo nawala yung mga signages, yung road markings dahil nga po nag, uh, aspalto ang, uh, D P W H, uh, dahil ni-repair po yung mga karsada dyan na naapektuhan ng construction ng M R T. So, yung mga ganun po ay i-address naman po namin, kaya wag po mag-alala yung ating mga kababayan. Kaya nga po may automatic review, hindi ko muna i-encode sa system na ganito, um, automatic huhulihin. In fact, kanina marami po akong nakita na rejections or in-invalidate yung huli ng A I dahil um, again, hindi, uh, masyadong strict po yung A I.
Ah, follow up, Chairman, may time frame na po bang binigay ang D P W H to fix all the roadways that covered? Kasi ah, hindi man na
Well, I think you have to ask D P W H dyan. Uh, yun nga po yung inaano, uh, ano, um, Wala po sa amin ang pagpapagawa ng kalsada. So any concern po regarding uh, roads, signages, although tumutulong po kami sa signages, lalong-lalo na po yung nasa medyo loob, uh, pati yung mga mabuhay lane. Pero anything po that concerns construction, ay yan po ay dapat i-address sa D P W H. So kung ang tanong nyo may binigay sa aking timetable, uh, hindi pa po namin napag-usapan yan dahil ang naging focus po ng aming usapan ay yung pong methodology at yung time frame ng EDSA rebuild.
Chairman?
May line up po.
Dito Bagsik Radyo Sentro.
Chairman, uh, clarification lang po. No? Ah, wala pa wala na pong dry run itong N C A P po, no? So ongoing na siya.
Wala pong dry run ang N C A P. Bakit po? Whether or not it's physical apprehension or through N C A P, di ba dapat po tayo ay sumunod sa batas traffic? So regardless ng method ng panghuhuli, hindi na po dapat i-dry run yan dahil dapat po tayong sumunod sa batas traffic whether or not may N C A P. So wala pong dry run tayo.
Sa follow-up lang po, ah, para naman po dun sa mga uh, pending sa mga motorista, ilang days po yung regular na
Well, ang ordinary rule po ay ten days, pero um, again, dito po sa atin, um, hindi po tayo nag, um, one, wala pong penalty or interest kung hindi ka agad mabayaran. Um, admitted naman po na minsan hindi nakakarating agad dahil gumagamit tayo ng regular mail or express mail sa PhilPost. Pero meron na po kaming inaayos with a telco na an L T O. In fact, may meeting po kami sa darating na araw regarding po sa text notice na ang kailangan lamang po naming iwasan ay unang-una yung scam. Dahil marami pong nagpapadala niya na, uy, may huli ka, i-click mo tong link na to, dito mo bayaran. Yan po ay kailangan naming i-address. Then, uh, meron din po kaming ilo-launch na app, yung May Huli Ka app na dati kung saan pwede nyong i-verify yung pong uh, kung may huli ka talaga. Uh, tapos po may information drive naman po tayo kung saan babayaran yung ano. Um, yung pong contest mechanism, hindi naman po tayo strict dyan.
So, we're not strict regarding contest. Um, pero, kailangan din po naming i-emphasize na, uh, in fact, kanina early morning, I received a text kay Sec Vince Dizon regarding yung concern ng hindi paglipat. Kunyari, nabili mo second hand, hindi ka agad nalilipat yung rehistro ng sasakyan. Ang ticket po attaches to the vehicle and the plate number. So regardless kung nakalipat na or hindi, kasama po ng vehicle yung violation at penalty. At ang drawback niyan ay hindi mo pwedeng irehistro hanggat hindi mo nababayaran yung penalty dahil naka-alert po yan sa L T O, nakalink po kami sa L T O. Um, so, ito rin po siguro mag-uusap kami rin ni Asec Vigor Mendoza, nakaset na po kaming magpulong dahil po pag-uusapan din namin yan da, kung paano paiigtingin yung uh, requirement na mailipat ka agad in case na may um, uh, violation, ma-reflect ka agad at mapadala yung notice doon po sa tamang tao. Uh, kasi minsan nakaka-receive po kami ng letter before na, oy, hindi na sa amin yan, eh, naibenta na namin yan. So, look out din po yan ng nagbenta na to ensure na uh, naipalipat yung pong bentahan para po ma-register yung new owner. At uh, pag-uusapan din po namin ni Asec Vigor yung pag-update po ng information ng registered owner, particularly yung email and um, phone number para ma-implement po namin yung text notice sa mga registered owner. Kasi kahit sa ibang bansa po, uh, according to our research, within an hour actually na mahuli ka, marireceive mo na yung notice eh. Kunyari, nag-beat ka ng red light, na-capture ng C C T V cameras nila, uh, makaka-receive ka na ng notice na, uy, nag-beat ka ng red light sa ganitong intersection, o ganito yung penalty mo. So, yan po ay i-implement din natin dito sa atin dahil kailangan din po naming uh, kumbaga bigyan ng reprieve yung mga nagva-violate kasi ang cost po ng mail, yung express mail, ay fifty-eight pesos. So with this text um, notice, maaalis na po natin yung cost ng mailing. Uh, para po makatipid din po yung ating mga kababayan.
Lance Mexico, News Watch.
Sir, good morning po. Um, yung payment po natin ng fines ngayon, no, parang the option is through Land Bank Online or pwede pumunta dito sa ating M M D A.
Opo.
Are we exploring all options na, for example, um, partnering with mobile wallet since lahat nga ngayon uh, naka-GCash or
Yes, yes. Uh, m- meron naman tayong uh, payment system din like sa mga bayad centers. Uh, i-revive lang siguro namin yung mga agreements with them. Um, yes, mag-aano po tayo. In fact, uh, kamit nga po natin, nakaset na po kami ng meeting sa Globe. Kasama pong pag-uusapan nga yung text notice at yan po, yung payment scheme. At hindi lamang po natin ililimit sa GCash, PayMaya, sa iba pa pong um, payment portals ay tayo po ay magkikipagkasundo sa kanila para mas convenient po yung pagbabayad at hindi na po uh, pupunta pa sa mga physically sa mga bayad centers po.
Gerald De La Peña, T V five.
Hi, Chairman. Good morning po. Sir, ah so far po, five hours since we implemented this, kumusta po yung nakita niyo behavior ng mga motor motorista natin?
Para pong natakot, uh, kasi ang naitala po namin na huli from six A M to ten A M ay three hundred one lamang.
Which is lower compared to lower siya compared to
Ano yun, sir?
Yes, lower po. Much, much lower. So, uh, iba't iba po eh.
Team Sir.
Kanina, hindi po naman turn, turn magtanong eh.
Mamaya ka, mamaya last siya, sir eh.
Mamaya ka. Ba't kita sinasagot?
Team Salinas, A T V. Sir, ito.
Sir, ah, Chairman, yung nahuli, pa, pa, pa-clarify lang po.
Yes.
Ilan na po yung nag-start tayo kanina twelve, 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 six A M.
six A M to ten A M, three oh one.
Ilan na, sir, yung three hundred one?
three hundred one. Nung ten A M.
Tapos compare, sir, dun sa nung
Well, wala pa kaming comparison kasi time pa lang eh. Kapag natapos yung day, magkakaroon kami ng comparison na, uy, yung uh, two days before or three days before, ganito yung nahuli. Or last Monday, um, Monday last week, ganito yung nahuli. Parang three thousand nine hundred. I mean, yung naitala namin, no? Hindi naman kami nagtitiket pa. Parang if I recall it right, kanina sinilip namin, nasa three thousand nine hundred eh, yung na, uh, naitala na nag-violate. So, sa four hours, medyo, at yun yung peak ng traffic kasi, di ba? Uh, medyo mababa, I think, yung three oh one. But we can compare that at the end of the day.
twenty-four hour na period natin para apple to apple yung comparison.
Follow up, sir. Pero they can justify naman, Chairman, within five days kung ano talaga, kung well verified na nakalabag sila doon sa
Well, real time nire-review eh. Pag na-capture ng A I, right there and then meron po tayong mga personnel, particularly yung mga in-employ natin na deaf mutes, to review yung pong uh, na-caught ng A I na violations at ini-invalidate nga po nila. Like kanina nga po, meron pong mga instances na na-capture ng A I yung mga ambulance na dumadaan sa busway na allowed naman sila. So, pag ganun po, nire-reject kaagad yung pong ano. So, yung three hundred one, iyan na po yung confirmed na violations na validated po or na-review na uh, manually ng atin pong mga uh, tauhan.
Mark Macalalag, D C W D.
Sir, uh, good morning po. Sir, for yung sa C C T V monitoring, yung ginagamit natin ng A I, yung accuracy ba, ah, gaano kataas yung accuracy when it comes to uh, detecting mga violators?
Well, wala po kaming datos pa ng accuracy kasi case-to-case basis yan. But what I, I can assure the public is that hindi po automatic na pag na-capture ng A I ay mag-i-issue kami ng ticket. Re-reviewin po yan manually. Lahat po. Lahat. Lahat. Na, ano, kaya nga po, sabi ko, itong three oh one or three hundred one na violations na na-capture, yan po ay verified na at na-review na po manually ng atin po mga tauhan. So, whether or not accurate po yung A I, ay kino-confirm naman po yan. So, doesn't matter po.
Sir, maganda yung sa ano, yung sa app na ginagamit mo. Mga kailan po kaya ito magagamit?
In two weeks po. Actually, meron ng kanina ipinakita sa akin, meron lang po mga improvements pa na kailangan pong gawin. At uh, uh, we'll make it available po by in two weeks time. And we'll present it to you para makita nyo po yung features at matulungan nyo po kami na ipakalat yan sa ating mga kababayan para po mas madali yung information dissemination, lalong-lalo na kung may huli po yung isang sasakyan.
Victoria Tulang, A B S C B N.
Yeah.
Sir, regarding the fines, kung meron na, so magkano siya and for all violations?
Meron kasi tayong twenty common violations.
Gaya po na.
Uh, like kunyari, uh, uh, disregarding traffic signs, uh, number coding. Bigyan po namin kayo ng kopya. Medyo marami po siya for me to memorize.
So lahat yon, isang fine na lang.
Opo, sa lahat po ng L G Us. Uh, yung rate per violation nagbabari. Like kunyari, illegal parking attended, I think one thousand. Pag unattended, two thousand. We'll give you a copy po ng uh, ano, actually nasa website namin naman po yun.
And then sir, may, ba- may suggestion na gumamit ng camera na may facial detection, face detection, para daw kung hindi yung owner ang nagda-drive, ma-pinpoint kung sino yung driver talaga.
Ah, meron naman po kaming mechanism na pwedeng i- i-contest or i-clarify ng ah, vehicle owner yung huli at ma-charge sa driver yung um, violation. Um, kailangan lang po mag-file sila sa amin ng affidavit na um, si A ang nagmamaneho nung time na nag-violate. Ito po yung copy ng lisensya niya, naka-attach. At pero dapat po may affidavit din ng driver admitting na siya ang nagmamaneho para maiwasan po yung pag-coerce sa driver at yung paggamit sa kanila as fall guy. At yan po will require a hearing to make sure na hindi po naaargabyado naman yung mga drivers po natin na baka naman po, sorry po, pero baka anak niya yung nagmamaneho. Tapos i-charge sa driver dahil ayaw na mabawasan o magkaroon ng point para hindi makarenew ng ten years. We have to protect din po yung mga drivers, lalong-lalo na yung mga swelduhan po or empleyado na drivers. That's why we want an affidavit ng owner uh, at ng driver at nagko-conduct po kami ng hearing to make sure na talagang hindi po pinuwersa lang yung driver into admitting. Pero yun po yung way namin kasi kung mag-employ pa po kami ng facial recognition, parang masyado na pong stretch yun, ma'am, at magastos po for uh, on our part.
Patrick Cruz, Rappler.
Sir, um, regarding the N C A P implementation, twenty-four seven ba siya? And medyo madugo yung manual review and validation. Enough ba yung personnel or how many personnel yung nagmo-monitor na?
Yes, uh, uh, we have enough personnel kasi dati nga all throughout mano-mano eh. So aabangan ba, titingnan ng aming personnel yung yung screens, aabangan kung may nagva-violate. Ngayon po mas madali nga eh. Bakit? Uh, ika-capture na ng A I yung violation. So re-reviewin na lang ng aming tao kung tama yung pagkakahuli. Unlike yung nakaabang ka buong oras or buong shift mo na magba-violate, multiple screens ang tinitingnan mo. Dito hindi na eh. Ipapadala na lang sa iyo ng A I na, oy, may na-capture kami na possible violation. Can you check? So tingnan na lang niya. So maikling po footage na lang yung titingnan niya whether or not tama yung na-capture ng A I. So I don't think it's mas komplikado insofar as our employees are concerned. In fact, mas napadali pa nga yung kanilang work sa, sa with the use of A I or technology.
twenty-four hours po, sir.
Yes, twenty-four hours.
Regarding the text Kailan po siya?
Well, may meeting na po kami, nakaschedule na po. We, we just have to make sure na hindi po magamit yung um, text message sa scam. Yun po kailangan namin ingatan.
So far, mailing na lang mailing na lang.
Ano na? Yes, mailing po muna.
J. Mark Lagala, Radyo Dito.
Sir, good morning. Ah, given na na sa EDSA, magkakaroon ng E C at papatupad na rin yung N C A P, may ina-expect pa rin po ba na deployment ng tao? Lalo na kung mas pa posible sa mga mga aksidente na mangyayari.
Yes, um, as I've said, meron pa rin pong deployment at meron pa rin pong manghuhuli sa ground. Kasi nga po, like yung C C T Vs natin sa EDSA, uh, may ongoing po na paglalagay. So, uh, masasabi ko na hindi pa entire stretch ng EDSA ay mayroon kaming C C T V cameras to cover the entire stretch. Tandaan natin, twenty-five um, kilometers yan, one way, so fifty kilometers. Ilang lanes po yan, four to five lanes um, per segment. So, kailangan pa po namin ng additional cameras para po makapture yung entire stretch, uh, EDSA alone. Pero ongoing na po yung paglalagay. Uh, so, meron pa rin mga portions na uh, meron tayong enforcers na mano-mano manghuhuli. Uh, pero eventually, ang thrust po ng M M D A or ang plano ng M M D A ay eventually wala na pong manghuhuli on the ground. At ang ating pong mga enforcers ay mag-manage na lang ng traffic. Hindi na po sila manghuhuli. Kasi observation din po namin yan at admitted naman na may mga enforcers tayo, wala, parang walang pakialam sa traffic. Ang iniintay ay mag-abang ng nagkakamali para may mahuli sila. Wala naman po kaming quota system, wala rin pong percentage sa huli ang aming enforcers, pero parang ganon po yung naging mindset ng iba. Hindi naman po lahat. Kaunti lang sila na patuloy naman po naming nire-reform at nire-remind constantly yung aming mga enforcers na ang trabaho nila primarily is to manage traffic, hindi mag-abang ng nanghuhuli. So, uh, with the return ng N C A P, mas pag-iigtingin po namin na mas padadami namin yung C C T V cameras para po eventually, in the near future, tulad sa ibang bansa, hindi na po nanghuhuli yung enforcers, puro N C A P na at C C T V at magmamanage na lang po sila ng traffic. Ang kagandahan po noon, maiiwasan po yung uh, pangungutong ng atin pong mga enforcers.
Last question, si Joseph Moro.
Sir, so pag ano tayo, mag-odd even scheme ko po ng June sixteen, N C A P implementation.
Uh, hybrid pa rin.
Ah, sir, yung pong lag, as of now, okay, we're going to develop a text system.
Hybrid pa rin. Hybrid.
Pero right now, pag halimbawa I committed a violation, um, pero ilang days?
By mail pa lang. Well, ang express mail ay five to seven days from mailing.
Okay.
Ayun po ang aming kasunduan sa PhilPost. At but we'll again we'll uh, discuss it with PhilPost kasi yun po yung agreement namin before. So
Sir,
fifty-eight pesos.
Okay.
Well, dati po kami ang nagbabayad. Baka po i-pass on namin, pero pag-uusapan po namin, pero more likely i-shoulder po namin uh, muna. Pero again, kaya nga po namin gustong i-develop yung text system para po mabawasan yung cost. Dahil yung fifty-eight pesos po, malaki po siya eh.
Hmm.
Uh, malaki po siya. Kung nag-iisang libo ka a day, that's fifty-eight thousand additional cost as compared sa text na one peso lang.
Sir, address lang kasi if you read yung mga S O P nila, parang ang, parang ang criticism nila is parang o pera na naman yan, corruption yan. Meron bang, may room ba for that?
<laughs>
Kasi, well, single ticketing, single rate tayo.
Wala pong, unang-una, wala po kami sa business ng panghuhuli. Wala po kaming third-party provider na kailangan kumita to recoup yung investment nila.
Hmm.
Uh, sarili po namin itong N C A P system namin, sarili po namin yung facility, gobyerno po or taxpayer na ang nag, um, pagawa niyan, ang pondong ginamit yan. So, hindi po namin kailangan bawiin yan. So, wala po kami sa business ng panghuhuli. Ang panghuhuli po namin ay para po sa disiplina ng ating mga kababayan na dapat po sumunod sila sa TrafficRules for safety and para po walang chaos sa kalsada. So, yung criticism po na pera-pera yan, unang-una, hindi ka naman mape-penalize kung hindi ka magva-violate. Di ba po? So, ang dapat pong mindset ng ating mga kababayan ay uh, pera-pera yan. Hindi po. Dapat ang mindset ng ating mga kababayan ay kailangan ko sumunod sa BatasTrapiko dahil mape-penalize ako. Yun po dapat ang mindset. Dahil whether or not may N C A P, kahit na physical apprehension lang ang existing, di ba po dapat sumunod tayo sa BatasTrapiko?
Sir, distinguish lang. Kasi baka mamaya yung mga strategy, baka may mga enterprising doon sabihin may ano naman sila.
Can you, can you, can you ano, separate lang the L G U N C A P enforcement?
Uh, yes, definitely completely different setup naman po at facility yan. So, ano po magiging basihan ng manghuhuli for L G U? Sarili po namin yung C C T V cameras eh. Wala naman pong access yung L G Us dyan sa mga C C T V cameras namin. So, paano po magagamit yan?
Suspended sila ba?
Ano pa?
Suspended po sila.
Yes, suspended pa rin yung sa L G U. So, I don't think there is, there's reason to fear na baka magamit yung system namin, uh, unnecessarily. Wala pong ganon dahil exclusive po yan sa amin. Dahil sarili po namin yung system namin.
Thank you po.